Now, of course, this event will not be complete without a message from our very own chairman. And I'd like to call on the COMELEC Chairman, George Erwin M. Garcia. Let's give him a round of applause.
Magandang hapon sa inyong lahat. Dahil nabati na ang lahat, gusto ko lamang batiin ang ating iginagalang at pinagmamalaki, the eighth member of the commission, the Director, NPO Director Emeritus si Papoy. Hindi, alam nyo, ganito yan eh. Habang nakikita natin si Papoy, may pag-asa na mapiprint yung ating mga balota. May pag-asa na kahit na sobrang daming problema, nakikita si Papoy na andun, doon na tumulong, doon na naandun ang lahat, kaya at kaya natin maimprenta ang ating mga balota. Papasalamat tayo sa ating Commissioner in Charge, si Commissioner Ray E. Bulay, at siyempre kay Director Frances Michelle, sapagkat kahit na nag-aalanganin at may napakataas na posibilidad, actually napirmahan na, actually, napakataas ang posibilidad na hindi matuloy ang barangay and SK elections, ay nagpupursige pa rin sila at patuloy na naghahanda para sa ating barangay and SK election na dapat naman talaga. Ito pong paglalagda natin ng MOA sa COMELEC, between COMELEC and NPO ay pagpapatunay lamang na kahit may mga ganyang klaseng agam-agam, ang COMELEC hindi magdadalawang isip at hindi mag-holds back sa paghahanda niya sapagkat napakahirap ng ating sitwasyon. Even on the assumption na mapirmahan ng ating Pangulo ang ating pong ang panukalang batas na nagpapaliban ng barangay and SK election, wala pa rin katiyakan na ito ay hindi matutuloy. Sapagkat merong magque-question ng legalidad nito sa Korte Suprema. At pagka pumunta sa Korte Suprema, hindi natin alam kung ano magiging aksyon ng Korte Suprema. Yan biglang nag-issue ng restraining order, tuloy ang December 1 barangay and SK elections. Kung ang NPO ay hindi naghahanda at hindi natin lalagdaan ito, hindi sila magpo-procure ng papel. Pag hindi sila nag-procure ng papel, kahit may makina ka at kung wala ka namang papel, wala kang maiimprenta na balota. Nangangahulugan at this point, napaka-dangerous din sa part ng NPO. Gusto ko lang emphasize. In the same manner, sa actually mas problematic sa kanila kaysa sa atin. Yung sa atin, pag na-imprenta ang balota, pwede magamit yan next year.
Kasi nag-approve ang en banc, wala ngang date eh, walang ilalagay. So kahit pa yan December 1 o November 2026, magagamit yung mga balotang yan. Problema natin, si NPO. Si NPO, pag bumili na ng papel, rolyo-rolyo yan, isipin nyo na lang kung gano'ng kadami. 95,000, 95 million more or less ang balotang imprenta sapagkat meron pang Sangguniang Kabataan, separate yun. So pag sila ay bumili ng papel at hindi pa tayo nakapag-imprenta, alam nyo na ang karanasan natin sa papel. Merong buhay, may lifespan din yung papel. Nagkakaroon ng mga smudge, nagkakaroon ng problema, nasisira, at kapag pinasok sa balot, sa machine, mako-compromise yung pag-iimprenta. And therefore, nakabili na sila, nag-procure na sila, gumasto sila, tayo hindi pa. Kasi hindi naman natin sila babayaran kung wala pa yung initial printing eh, o yung milestone 1 man lang na tinatawag. Kaya itong lahat ng ginagawa natin ay merong effect sa bawat isa. And kinikilala natin yon. Kaya nga humahanga tayo sa NPO sapagkat despite this reality, willing sila makapagpirmahan ng MOA ng ganito kaaga sa atin. Kasi come to think of it, pag na-realize nyo, ngayon ay August, December 1 yung election. Di ba? Kaya to think na mag-iimprenta pa rin sila ng Bangsamoro ballots natin for the next 2 weeks. I-imprenta na nila. So yan po yung kinakaharap natin na uncertainty. Kung kaya hindi tayo dapat huminto. Ang katanungan na dapat na tinatanong natin, kailan yung tamang panahon para huminto tayo sa paghahanda? Hindi ko masasagot at sasagutin yun kasi ayaw kong i-preempt ang Korte Suprema. Ayaw kong sabihin na hihintayin natin yung aksyon ng Korte Suprema kung ano ang gagawin sa isang posible na petisyon. Masyadong presumptuous at this point. Di ba? So it is possible na ang lahat-lahat ay mangyayari sa kalagitnaan ng September. In which case, yun lang ang panahon na pwede kang tumigil o sa katapusan ng September. Di ba? By that time, tapos na ang procurement ni na Director Frances. By that time, although hindi pa siguro naman yung delivery, baka wala pa, more or less, natapos na natin lahat ang major activities. So gusto ko lang emphasize yung kinakaharap natin na senaryo. Bukas ng umaga, alam natin may bagong balita na. And then therefore, yun ay kalahati lang sa solusyon sa problema. Naandun pa rin yung kalahati na problema.